Binigyang diin ni President Ferdinand R. Marcos Junior na paghandaan ang posibleng epekto ng nakaambang La Niña. Ang sentro ng balita ni Kenneth Paciente.
Maghanda sa posibleng epekto ng tag-ulan. Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga lokal na pamahalaan kasabay ng formal na pagdedeklara ng PAGASA na tapos na ang El Niño. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Legazpi, Albay, kasabay ng pamamahagi ng Presidential Assistance sa mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng El Niño phenomenon. Ayon sa Pangulo, gaya ng El Niño, dapat ay paghandaan ang posibleng epekto ng nakaambang La Niña, bagay na pinaghahandaang mabuti ng pamahalaan.
Nais kong, nais ko ring ipaalam sa inyo na naghahanda na na ang pamahalaan para sa nalalapit naman na, pag, na, na panahon ng tag-ulan. Kaya rin po, dapat maging handa sa posibleng pagtama muli ng mga malalakas na bagyo at pagbaha. Dito po sa Region five ay maraming bagyo na dumadaan. Pero dahil sa angking tapang at tat-, tatag ninyo, nakakabangon kayo ng buong lakas at buong puso.
Inatasan din ng Pangulo ang mga lokal na pamahalaan na tiyaking makabuo ng plano ngayong tag-ulan, lalo't karaniwang daanan ng bagyo ang Bicol Region.
Kaya naman, inaatasan ko ang lokal na pamahalaan at lahat ng ahensya ng pamahalaan dito sa Region five na suriin muli ang mga plano ninyo para makahanda sa tuwing may banta na sakuna. Siguraduhin na ligtas ang lahat at kung sakali man, kinakailangan na may ilikas, nararapat lamang na may sapat na supply na pagkain at pangunahing pangangailangan ng mga magiging apektado. Sa bahagi naman po ng pamahalaan, patuloy kaming maku-, magsusubaybay at nakaagapay sa inyo.
Nanawagan din si Pangulong Marcos Junior sa D P W H na pakatutukan ang mga proyekto sa harap ng banta ng La Niña.
Naway maging masinop at masigasig din ang D P W H sa pagsunod sa ating plano nang sa gayon ay matapos ang mga infrastruktura sa lalong madaling panahon. Sip-, sikapin po ninyong tapusin agad ang natitirang flood control project sa Bicol River para maibsan ang pagbaha ng posibleng idudulot naman ng mukhang susunod na La Niña.
Ayon sa PAGASA, inaasahang nasa labintatlo hanggang labing-anim na bagyo ang posibleng pumasok sa bansa ngayong taon. Hulyo ng nakaraang taon nang ideklara ng PAGASA ang El Niño phenomenon sa bansa na nagresulta sa bilyong halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura. Samantala, tiniyak naman ng Pangulo ang patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na mapabuti ang mga infrastruktura sa Kabikulan, kabilang na ang farm-to-market roads, gayon din ang mga port project para mabilis na maihatid ang mga produkto ng mga magsasaka sa merkado.
Natapos na rin namin ang walong farm-to-market road na maglalapit sa ating mga magsasaka sa mga mamimili. Kaugnay nito, Siyam pa, siyam pa ng Farm to Market Road ang ating ipapagawa sa iba't ibang bahagi ng Region five. Paig, paigtingin din natin ang pagtutupad ng support services sa Bicol Region na kung sumasa, sumasahin mula sa simula ng administrasyon ay nakatulong na sa halos walumpu't tatlong libong benepisyaryo.
Aabot naman sa one hundred sixty-two milyong pisong halaga ng tulong ang ipinaabot ng Pangulo sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Niño phenomenon sa Bicol Region. Pinangunahan din niya ang pamamahagi ng land title sa one thousand nine hundred sixty-five agrarian reform beneficiary sa rehiyon. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.